Ba't hindi ba ba umuwi si Christian?
Saan? Wala naman.
Wala daw estudyante, oh.
Wala na nga.
Hindi, ali, ali kayo doon, ali kayo doon.
Wala naman dito, no? Nasaan kaya nagpunta na?
Ayan mga ka-wonder, kasi si Christian umuwi na. Ngayon, wala kayong pasok?
Oo.
O ngayon, <laughs> si Ka-Wonder, kasama nagsundo ni Wonder Daddy dun sa Burgos. Sinundan niya yung dalawa kasi suspend din yung pasok nila.
Oo, walang...
Ngayon, magtago ka kila Joanne ha. Kila tita mo Joanne.
Sa bahay kasi ikaw ate.
<laughs> Yung bag niya, oo.
Baka may...
Magpalit ka na lang muna ng damit, Jo. Palitan mo ng damit, Jo.
Saan?
Tapos magtago.
Oh, ganito sa bahay.
Magtago siya sa inyo. Ta i-prank natin si Ka-Wonder. <laughs>
Baka iiyak yun ate.
Oo, hindi, tignan lang natin. Basta i-prank natin ha.
Oh.
Kunwari, ano, ipasundo natin siya. Pero itago.
Sinundo na, baka nagsundo. Ipasundo natin siya.
Hindi. Oo, ipasundo. Jo, ah, pa, ano, suspended din daw yung klase nila, Christian.
Saan yung damit mo?
Kaya ano, ang tawag nun? Yung mga ka-wonder, sabihin namin na ano, suspended kaya susunduin niya. Tapos, tignan natin. <laughs>
Baka iiyak.
Una, tignan natin.
Saan ba yung damit niya?
Oy, mga ka-wonder, ipaprank natin si Ka-Wonder Vlog. Ay, Ka-Wonder. <laughs> Ayan, <laughs> tignan natin na lang, ninenervyos ako.
Huwag kang aalis dito.
Pero, <laughs> oo.
Huwag kang lumabas, ha? Tsaka ka na lumabas kapag umiyak na yung mama mo.
Oo. Tapos, Jo, itago mo yung handbag.
Saan ba yung damit niya?
Y- yung, itago mo yung damit niya. Yung ano, yung handbag. I- ilagay mo yung damit niya dun sa lagayan ng marumi nila. Para hindi niya makita.
Dito, ate.
Diyan, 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 diyan. Diyan. <laughs>
Ano ito? Sige, tayo.
Antayin natin si Ka-Wonder, mga Ka-Wonder.
Ay, dito ko itago. Hindi naman to.
<laughs> Oh, dyan, dyan, dyan. Itago mo dyan, dyan. <laughs> Lagot ka. Kumain na kaya yun? Kumain na, may baon yun, di ba?
Oo, meron.
Asan na siya pumunta? Ay, pumunta na sa inyo.
Pumunta na lang.
<laughs> Ayan, mga Ka-Wonder. Asan na? Nandun, nandun siya. Oh, andun, oh. Pumunta na sa inyo. Diyan ka lang siya. Ba't wala kang chinilas? Yung chinilas mo, Nay.
Lagay ang chinilas niya.
Itago mo yun. Mayroon. Itago mo yung chinilas niya, Joe. Andun yata sa labas. Bilisan mo. Andyan?
Ah, ito ate.
Andyan? O, itago mo, itago mo. Kasi sabihin natin, ano, pasundo natin mamaya. <laughs> Nang mamaya na yung bayad dyan na wala kaming ano dyan, cash. <laughs> Ay, bukas na pala, magpakuha ko ng pera. <laughs> Yung mga Wonder, yung order, order namin kay Wonder Kuya.
three hundred twenty, ay, thirty.
<laughs> Oh, antayin natin si Ka-Wonder, malupitang prank to. <laughs> Ayan mga Ka-Wonder, oh, oh. Pati sila kambal pala sumama. Oh. Ka-Wonder, suspend din yung pasok nila Christian.
Ah!
Suspend din yung pasok nila Christian.
Asan si Christian?
Sunduin namin.
Sama!
Suma, grabe, pawis na pawis na si Kambal.
Sasha! Ingat!
Oh.
Masaya!
Ba't pawis na pawis ka? Ayan mga ka-wonder, kasi sunduin namin si Christian, yung anak ni ka-wonder, kasi wala din silang pasok. Half day lang sila.
Ay, sama ako! Wait lang!
Kaya let's go! Mga ka-wonder, susunduin na namin si Christian. Kasya ba tayo?
Siya.
Mamaya maglakad na lang kayo. <laughs> Kasya ba?
Oo.
Parang ang hirap no.
Ha?
Parang, hindi, ang luwag na.
Ala, ala, alawak pa, oh, alawak pa.
<laughs> Kaya mo yan. <laughs> Oh. Oh, di ba? Hindi ba maplat?
Oops. <laughs> Okay na.
<laughs> Ay, mga si ka-wonder, sunduin namin si Christian kasi half day lang sila.
Lol, hawak, hawak.
Oo.
Nasa loob.
Saan sa loob? Ay, mga ka-wonder, andito na kami.
Parang, wala nang,
Oh, wala naman.
Baka nasa ano pa.
Ha?
Baka sa loob pa.
Wala. Oh, dapat andito na siya nag-aantay eh.
Parang wala ng mga bata.
Anong grade ba yun, be?
Ha? Wala nang estudyante, be.
Ha?
Wala na.
Parang anong grade ba yun, Christian?
Grade three. Ay, grade two.
Saan ka pa pupunta?
Oh.
Oh.
Wala nang estudyante dyan, te?
Wala na.
Ano nag-uwi na?
Wala na.
Nagsiuwi na kanina pa kasi inano,
Ah,
Huh?
sinuspinde.
sinuspended na.
Oo, kasi signal number one na dito.
Ah.
Basta kasi signal number one, automatic suspended nila.
no!
Bakit, be?
Nasaan ka nagpunta? No!
Ha?
Bakit? Wala ba doon sa inyo?
Ba?
Hindi pa sila umuwi?
Uy, Nol, halika na.
Ha?
Bibi.
Sino?
Ba't hindi, ba't, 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 ba't hindi ba ba umuwi si Christian?
Saan? Wala naman.
Wala na daw estudyante, oh.
Wala na nga.
Ali, ali, ali kayo doon, ali kayo doon.
Wala na ba dito, no? Nasaan kaya nagpunta, no?
<laughs> Prank lang.
Ah, ano natin?
Andun sa bahay.
Sorry ka.
Ikaw talaga, ikaw talaga, pasok
Seryoso talaga. Sorry na.
Akala ko.
Sorry na.
Oh, sorry na, prank lang.
Ayoko nang patagalin na konsensya ako.
Ikaw talaga, bi, mat,
Andun siya sa kila Joanne nagtatago.
hindi, be, hindi nasali si Kawander.
Akala ko na saan.
Sorry.
Ako, ako, ako mag-video. No, magsuri ka na.
Ay, sorry. Tara na, uwi na tayo. Andun siya sa bahay.
Akala ko sana.
Mga Kawander, hindi nasanay si Kawander sa prank.
Akala ko,
Na, nanibago siya.
sorry na. Andun sa bahay, pinagtago namin.
Sorry na, sorry na.
Akala ko sana yung nagpunta, ate. Ngayon lang siya nakapag-aral.
Ah, o, tanawin na tayo mga Kawander. Kasi <laughs> suyok ka. Si Kawander umiyak na, sorry na.
Umirap na. Hindi. Kasi be, di ba kanina, kasama niyo siyang nagsundo sa mga bata.
Bilagot ka. Hmm. Oh. Ang bata.
Ngayon, sabi ko, i-prank natin. Naisipan, hindi ko kalain na gano'n.
<laughs>
Kaya nga.
Akala ko maramdaman niya na iba prank ko siya, hindi pala.
Ayo, o, tara, tara, uwi na tayo.
Be, halatang love na love talaga mga anak mo.
Love na, siyempre, ah, oo.
Basta maanak talaga. <laughs> Sorry na.
Mga anak talaga. O, tara, uwi na tayo.
Ay, mga kawandran, <laughs> dito na kami sa bahay. O, asan na si Christian?
Andun po.
Ha? Andun pa rin ang punta na, gra- grabe yung kaba niya eh.
Kaya kami.
Ayan, punta niya si Christian.
Christian ako eh.
<laughs> Baka nagpupunta si Christian.
Wonder Farmer, hindi ba si Christian?
<laughs> Punta tayo dun kila Christian.
Ayan si Christian Kambal?
Ay, si Christian.
Kambal?
Nagtago eh. Ang sarap ng tago ni Christian kila Wonder Farmer eh.
Kasama din si Kambal.
Ayun na si Kambal. Ay. <laughs> Grabe yung iyak niya, Wonder Farmer. <laughs>
Oh,
Parang,
parang, parang isang taon hindi nagkita.
basta sorry na.
Sorry na, sorry na.
Sorry na po. Kamo. It's a prank. Ang sarap ng ano, ang sarap ng, ang sarap pala ng tago niya, naka-aircon pa eh.
Naka-aircon pa sila, be.
Oh.
Akala ko nung una wala na si Christian.
Hindi sinabi sa'yo. Walang script.
Hindi, hindi.
Walang script. <laughs>
Pero naawa ko kanina, hindi, hindi ko nga napatawa kasi grabe yung iyak niya sa school. Kaya sabi ko baka puntahan niya yung mga ano, kaya
Sa, sa ano ba, principal? Siyempre.
mahirap na. Kanina pa siya dumating eh. Sabi ko, magtago ka dun kila Wonder Farmer ah.
Signal number one tayo.
Grabe, no?
Oo.
Ayan mga ka-wonder. Siyempre, ayun naman, siyempre, siya, hindi ko alam pala talaga, Bina, talagang ano siya sa mga ano niya.
B.
Yung naramdaman niya. <laughs> Eh, siyempre nga naman, di ba, bago lang sila dito.
Pa. Oo. Siyempre ah.
Tapos uso-uso pa yung balita, di ba?
Balita, oo.
Na ano, ang daming ano. Kaya siyempre, it's a prank lang naman yun.
Sa prank lang naman.
<laughs>
Ay mga ka-wonder, si sorry na ka-wonder.
Sorry na, ka-wonder, sorry.
<laughs>